Yes, magandang tanghali po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, bibili sana ako ng ulam sa karinderya at napadaan ako dito sa may DSWD at napansin ko na pinapantay ang kalsada rito ng mga Maynilad. Kasi naghukay dito nung mga nakaraang buwan pa at itong mga malalalim ang kalsada ay kanilang tinatabunan ng ang tawag dito, yung espalto, espalto. So pinapantay nila para maganda. Maganda ang kalsada. At ikot ako rito at para makita. Ayan, pinapalas nila para mawala yung lubak. Okay. So mayroong parte kasi na may lubak. So tinatabunan ng espalto ang mga ito at para pantay. Ayan, ayan, pantay na yung pagkakagawa. So Maynilad ang nag-aano dito, ang nag-aayos, ang mga kawanihan ng Maynilad, mga trabahante ng Maynilad, at ito tinaayos nga nila. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.